Hi guys! So ito nga guys, no, magko-close na sana ako kaso lang may dumating pa rin na customer. So ayan nga guys, sayang din naman kung hindi ko pa sila lilinisan, tapos dalawa din sila guys, kaya ang ginawa ko, nilinisan ko pa talaga guys kasi lalong lalo na regular client ko din sila si madam kasi bukas nga daw ay pupunta na naman siya ulit ng Makati. So alam nyo guys, ang tagal kasi niya ulit bumalik ni ma'am, mga 1 month kasi nga si madam ay nagtatrabaho ay sa Makati. So pupunta lang siya dito kapag magpapalinis na nga guys, pero sabi nga ni madam ay medyo masakit na daw ang kanyang paa. So ayan nga guys, no, maingron talaga si madry skin talaga si madam at saka yung kuko niya kasi ay nakabaon na naman guys. So ganyan po talaga ang problema ni madam dahil sa pagsasapatos niya daw ay masikip nga. So ayan nga guys, no, sabi nga ni madam, medyo ano na nga daw, makati-kati na rin to. Ang kanya kasing kuko guys ay talagang nakabaon talaga. Tapos doon talaga sa dulo guys, tingnan nyo nga guys, oh. Ayan guys, oh. Yan, ang ganda na tingnan guys, no, kasi nga natanggalan talaga, sobrang haba talaga yung kuko din na bumaon doon sa ano guys, sa paa ni madam sa gilid. So ayan nga guys, tingnan nyo, sobrang lalim talaga, pero kaso ang ano kasi ni madam guys, iba kasi pailalim yung tubo ng kuko ni madam, kaya nagkakaroon siya ng ano, yung parang yung kuko niya kasi guys, parang nagsugat na yun doon sa ilalim guys. Bumaon na siya, kaya yan. Sabi niya makirot-kirot na daw, kaya napilitan din talaga siyang magpalinis kahit gabing-gabi na. So ayan na nga guys, tingnan nyo yung ano ni madam, yung mga kuko niya talagang sobrang lalim din talaga. Kaya tinitiis lang talaga daw ni madam na ano, na hindi agad siya nakapagpalinis kasi doon nga daw sa ano ay ayaw nga niya magpalinis gawa ng hindi siya sanay. So hinintay niya pa talaga na makauwi dito sa Laguna guys. Yan, yan. Makikita niyo po talaga ang kuko ni madam ay sobrang lalim. So makati daw na masakit. Sabi ko nga kay madam, dapat talaga ay hindi pinapatagal kasi nga ganun nga ang nangyayari guys, no. Kapag hindi siya ano, kapag hindi nalilinisan, ganun talaga. Makati talaga yan at saka masakit, lalong lalo na kapag pinapaabot mo yan ng ano, 1 month. Lalong lalo na siguro pag pinaabot niya to ng ano, ng 2 months or 3 months, mas lalo na talaga. So ayan nga guys, tingnan nyo talaga. Pero Ang ano kasi guys, mas maganda talaga na wag din tayo magsanay na magpatanggal lagi ng ingrown para hindi tayo masakit sa paa ba, hindi nasasaktan. Kasi lalo-lalo na kung sanay na sanay ka guys, makati kasi yan pag hindi siya matatanggal. So tingnan nyo nga guys, sobrang lalim, kutkot na kutkot talaga kasi nga kahit na ano no, sabi ko nga kay madam natanggal ko na lahat, pero sabi niya medyo makati pa daw. Yung pala nandoon talaga siya sa pinakadulo talaga sa kanyang kuko guys. Kaya talagang tinanggal ko talaga yung nandoon sa pinakadulo. Yung pala sobrang laki din talaga yung kanyang ano, yung kuko bumaon na. Kasi ang pagkakano kasi guys, yung alam nyo guys, yung kuko niya guys, nandoon na sa pinakadulo tapos kasama na yung dry skin niyan. Tingnan nyo, hinila ko na nga kasi hanggang sa dulo talaga. Kaya sabi ni madam, ang sarap sa pakiramdam nung natanggalan daw ng dry skin at saka yung kuko na nakabaon. Talagang nasa pinakabungad talaga yung kanyang ano no, yung kanyang kuko. Kaya